Pinakamalaking auto exporter at nagsisimula pa lang itong magpadala ng mga dikuryenteng sasakyan na nagdudulot ng ilang pag-aalala. Bakit tayo gumagawa ng mga dikuryenteng sasakyan? Ilang araw ang nakalipas, ang bilyonaryo na si Elon Musk ay gumawa ng isang kapanapanabik na anunsyo. Sinabi niya na may malaking bagay na paparating, isang bagay na tiyak na magpapabago sa mga sasakyan ng Tesla bilang nangungunang mga kotse sa industriya ng EV. Tila, habang marami ang naniniwala na nakita namin ang pinakamahusay sa kumpanya, lumalabas na nagtatrabaho sila sa likod ng mga saradong pinto upang makabuo ng isang makina na wala pang nakita sa mundo. Gaano kabilis ang makinang ito at paano nito tiyak na sirain ang buong industriya ng EV? Sumali sa amin habang tinitingnan namin ang kapansin-pansing pagbabago ng siglo. Ang papel ni Elon Musk sa pagbabago ng Tesla. Bago tayo ganap na pumunta sa konteksto, alam mo ba na mahigit 10 milyong unit ng EV ang naibenta sa buong mundo para sa taong 2024? Totoo naman. Tila, habang ang isang buong pulutong ng mga tao ay tila nagpapatibay ng mga EV kani-kanina lamang, napatunayan ni Tesla ang sarili bilang ang pinakamahusay na nangungunang kalaban sa karera upang baguhin ng lubusan ang industriya ng sasakyan. Lahat salamat sa pag-ampon ng advanced na teknolohiya at mga cutting-edge na disenyo. Nakagawa ang kumpanya ng isang pandaigdigang pahayag na nagtutulak sa mga interes ng mga tao mula sa mahigit 50 bansa sa buong mundo. Ang mga interest na ito at mabilis na pag-ampon ng mga Tesla EV ang naging dahilan ng pagkaunawa na sila ang naging pinakamapagkakatiwalaang tatak ng sasakyang dekuryente sa industriya. Nang maisip namin na naabot na ni Tesla ang rurok nito sa paggawa ng mga EV, ginulat nila ang mundo at muling tinukoy ang salaysay na nagsasabi na meron pa ring aasahan. Naging malinaw ito sa isang kamakailang kwento ng produkto kung saan ang bilyonaryo at CEO ng Tesla, si Elon Musk, ay naglabas ng isang rebolusyonaryong bagong makina na idinisenyo para sa susunod na generation ng mga sasakyan ng Tesla na tatama sa mga kalsada sa mga darating na taon. Lalo itong nakakakilig. Ang makinang ito ay parang wala ka pang nakita. Muli, tila sa ilalim ng pamumuno ni Musk, patuloy na hinahamon ni Tesla ang imposible. Bagamat mahirap pa ring sabihin kung ano ang hitsura ng hinaharap na may mga Tesla EV na nangingibabaw sa mga kalsada, tiyak na masasabi nating tayo ay dinadala sa isang futuristic na panahon, tulad ng kapanapanabik na tunog. Paano nakarating si Tesla sa puntong ito? Well, kung sakaling hindi mo alam, ang kanilang pinagmulan ay itinayo noong 2003, kung kailan ang pananaw ng paglikha ng mga dekuryenteng sasakyan ay tila halos imposible. Noong panahong iyon, ilan lang sa mga bansa ang nangahas na isipin ang posibilidad na ang mga EV ang pumalit, pabayaan ang mga individual na tatak, ngunit narito tayo ngayon. Hindi tulad ng pinaniniwalaan ng maraming tao, hindi si Elon Musk ang nagtatag ng Tesla. Itinatag ito ng mga inhinyero na sina Martin Eberhard at Marc Tarpenning na humanap ng paraan para malampasan ng mga EV ang mga sasakyang pinapagana ng gasolina. Isinasaalang-alang ang pagkakaroon ng mga pyesa at kagamitan noong panahong iyon. Ang duo ay gumagana ng maayos. Gayunpaman, ang mga bagay ay talagang nagsimulang magmukhang maliwanag nang sumakay si Elon Musk noong 2004.
Noong panahong iyon, si Elon ay naghahanap ng mga establishmento upang mamuhunan at si Tesla ay tumayo bilang isa sa mga promising na tatak. Sa pamumuhunan, siya ay naging nangungunang mamumuhunan sa Tesla. Ito ay kung paano niya nakuha ang pinakamalaking bahagi ng kumpanya at kung paano siya naging chairman ng board. Salamat sa suportang pinansyal ni Elon Musk, nagawa ng kumpanya na makamit ang pinakaunang tagumpay nito sa pamamagitan ng pagpapakilala ng high-performance na electric car na kilala bilang Roadster noong 2008. At kahit na ito ay isang malaking hakbang para sa Tesla, hindi nito napigilan ang mga founder na umatras sa larangan ng paglalaro noong 2008. Sa paglabas ni Eberhard at Tarpenning sa entablado, ganap na kinuha ni Elon Musk ang paghahari ng Tesla na may layuning muling hubog ang industriya ng automotive. At bulaw sa kamakailang mga pag-unlad, maaari kang sumang-ayon na nagawa niya ang isang magandang trabaho. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang Tesla ay naging isang mass market na kumpanya mula sa isang luxury car maker. At tila walang pahinga sa antas ng mga bagay na maaring makamit ng kumpanya. Ang pakikipag-usap tungkol sa antas ng tagumpay ng Tesla. Habang masasabi nating ang Roadster ay isang stepping stone, hindi talaga ito ang kanilang pinakamahusay na sasakyan. Nang magsimulang gumawa si Tesla ng mga dope na kotse noong 2012 sa paglulunsad ng Model S. Pagkatapos ng modelong ito, sumunod ang Model 3 at Model S Plaid noong 2017 na humahantong sa isang mas makabuluhang tagumpay sa komersyo kaysa sa nakita o naranasan ng kumpanya. Kapag isinasaalang-alang ang lahat, ligtas na sabihin na ang mga modelong ito ng EV ang nag-anunsyo ng presensya ni Tesla sa karera ng EV. Gayunpaman, ang modelo na tunay na nagtulak sa kanila sa posisyon ng mga nangungunang contenders sa industriya ng EV ay ang Tesla Cybertruck. Para sa isang track, hindi lang ito napatunayang ang pinakamakapangyarihang EV, ngunit ang mga kakayahan ng autopilot at advanced na teknolohiya ay nagtatakda nito na bukod sa iba pang mga EV sa industriya. Karaniwan, sa paggawa ng Tesla ng napakahusay, maaari mong isipin na itatago at poprotektahan nila ang lahat ng kanilang mga piraso ng tech at mga makabagong ideya. Gayunpaman, hindi iyon nangyari. Sa halip, nagpasya si Musk na gawing open source ang mga patent ng Tesla na nagpapahintulot sa iba na gamitin ang mga patented na teknolohiyang de-kuryenteng sasakyan nito nang walang takot sa mga legal na epekto. Ngayon, paano iyon para sa isang pagtatangka na magsimula sa isang bagong panahon? Ang hakbang na ito ni Elon Musk ay isang paraan para sabihin niya na ang lahat ay hindi tungkol sa pera, ngunit isang paraan para gumanap siya ng mas malaking papel sa pagdadala ng edad ng mga EV at ang pag-aampon ng napapanatiling enerhiya. Kailangan mong aminin na ang hindi karaniwan na estilo ng pamamahala ng Musk ay maaaring hindi talaga tinanggap ng marami, ngunit ito ay nagtrabaho. Kung pinag-uusapan ang tungkol sa pagtatrabaho, tila walang pahinga si Elon Musk sa trabaho.
Tila, pinangasiwaan niya ang pagtatayo ng mga gigafactories upang palakihin ang produksyon ng baterya. At ang balita sa mga kalye ay na ang proyekto ng Solar City ay maaring gumanap ng isang mahalagang papel sa pagbuo ng kuryente na kailangan para mapagana ang mga Tesla EV. Na parang hindi sapat na ambisyoso, inihayag ni Tesla ang isang rebolusyonaryong bagong disenyo ng makina na maaaring muling tukuyin ang automotive engineering. Sa katotohanan, ang makina ay ganap na radical at hindi maisip. Itinaas nito ang tanong, paano nakamit ni Tesla ang gayong tagumpay? At paano muling tutukuyin ng makinang ito ang posisyon ng mga EV sa industriya ng automotive? Mapapawaw ka sa dami ng walang kapantay na engineering brilliance sa likod ng pinakabagong tagumpay ni Tesla. Huwag pumunta kahit saan, ito ay nagiging kawili-wili mula dito. Ang makina na nagulat sa industriya ng EV. Kung titingnan kung ano ang hitsura ng kasalukuyang mga EV kumpara sa mga umiral sa loob ng ilang taon, maaari kang sumang-ayon na maraming bagay ang nagbago. Sa pisikal, mayroon na silang mas makinis, futuristic na disenyo na higit pa sa mga sasakyan ng gasolina sa industriya ng automotive. Higit pa rito, mas mabilis sila kaysa sa mga mas lumang henerasyon. Naisip mo na ba kung bakit ganun ang kaso? Kung meron ka, dapat mong malaman na ito ay tungkol sa makina. Oh, mukhang mas cool sila kaysa sa hitsura nila dati. Gayunpaman, ang mga malalaking pagbabago ay naganap sa mga makina ng EV. Sa katunayan, ang maagang EV na motor, tulad ng mga ginamit noong huling bahagi ng ika-19 at ika-20 siglo, ay umasa sa mga pangunahing direktang kasalukuyang disenyo na may limitadong saklaw at kapangyarihan. Ang mga makinang ito ay simple, ngunit minarkahan ang simula ng paglipat mula sa mga fossil fuel patungo sa mas malinis na alternatibong enerhiya. Gayunpaman, hindi talaga sila gumawa ng mga alon nung panahong iyon dahil ang mga internal combustion engine ang nangibabaw sa automotive market. Nang ang mga makina ng EV ay nagsimulang maging mas moderno noong huling bahagi ng ika-20 siglo. Sa panahong ito, gumawa si Tesla ng maraming pag-unlad sa pagsulong ng mga alternating current induction motors. Ang pagpapakilala ng mga sopistikadong inverter ay hindi lamang pinahintulutan ang mga AC motor na maging mas maliit at sila ay naging mas malakas at mas mahusay. Salamat sa mga innovation tulad ng regenerative braking, nagawa pa ng mga makina na makatipid ng enerhiya at mabago kung paano ginamit ng mga sasakyan ang nasabing kapangyarihan. Medyo cool, tama? Sangin, ang mga makina ng EV ay katangi-tangi at mayroon silang mga makabagong teknolohiya tulad ng mga permanenteng magnet na kasabay na motor at mga advanced na axial flux na motor. Ang mga PMSM na ito ang ginagamit ng mga kumpanya upang maihatid ang mataas na torque at kahusayan na kailangan para sa mga EV na tumakbo ng mabilis sa mga kalsada sa mga nakaraang taon. Bagamat masasabi nating ang mga makabagong makinang ito ay napatunayang mas maasahan, ang Tesla ay lumaki pa sa isang mas bagong makina sa anyo ng isang plaid carbon-wrapped rotor upang ipakita ang mga limitation ng mga mas lumang generation. Para sa isang makina na tiyak na gagawin sa mga mas bagong modelo ng mga sasakyang Tesla, ang particular na disenyong ito ay nagpatunay na sineseryoso ng kumpanya ang konsepto ng bilis at kahusayan sa paggawa nito ng mga EV.
At muli, maaari kang magtaka kung ano ang pagkakaiba ng bagong makina. Well, ang paggamit ng carbon fiber reinforcement sa rotor ay kung saan namamalagi ang tunay na pagbabago. Sa isang malaking lawak, napabuti nito hindi lamang ang tibay, ngunit ang pagganap sa pangkalahatan. Tila, ang mga traditional na rotor at di-kuryenteng motor ay karaniwang ginagawa gamit ang mga metal tulad ng tanso at bakal na magagandang bahagi. Gayunpaman, ang problema na mayroon sila ay ang issue ng thermal at mechanical stress sa mataas na bilis ng pag-ikot. Ang carbon-wrapped rotor ng Tesla ay nagtagumpay sa mga problemang ito sa pamamagitan ng pagpapakilala ng isang mataas na lakas na manggas ng carbon fiber sa paligid ng rotor. Gayunpaman, kailangan mong malaman na ang pagbabalot ng carbon fiber na ito ay hindi lamang isang protection na layer. Ito ay nagsisilbing isang critical na bahagi na nagbibigay daan sa rotor na makatiis sa matinding sentrifugal na puwersa na nabuo sa industriya sa panahon ng produksyon. Kung sa tingin mo ang buong bagay tungkol sa rotor na ito ay nagtatapos doon, nagkakamali ka. Sa katunayan, ang magaan na katangian ng hibla ng carbon ay napakagaan na halos hinahati nito ang kabuuang masa ng motor na ginagawang madali para sa isang tao na iangat. Ang magaan na katangiang ito ay tiyak na tutulong sa mga kotse na makamit ang isang mas mabilis na acceleration, isa na nakikita na natin sa mga sasakyang Plaid ng Tesla na nagpatibay ng makina. Bukod pa rito, ang manggas ng carbon fiber ay kumukontra ng mahigpit habang lumalamig ito. Ito ay preloads ang rotor at pinapayagan itong mapanatili ang integridad ng estruktura nito sa panahon ng matinding operation. Ang huling resulta ng katumpakan ng engineering na ito ay ang pinakamataas na pagganap ng paghahatid ng mga EV nang hindi sinasakripisyo ang kahusayan o tibay sa anumang paraan. Sa katunayan, ang Plaid carbon-wrapped rotor ay nagbibigay daan sa motor na maabot ang mga bilis ng pag-ikot na lumampas sa 20,000 revolution bawat minuto, isang figure na medyo bihira para sa mga tatak sa industriya ng EV. Ang mataas na bilis ng kakayahan na ito ay halos parehong bagay na inaasahan sa acceleration ng mga sasakyan. Para lang sabihin sa iyo kung gaano kabaliw ang mga numerong ito, ang Tesla Model S Plaid, na gumagamit ng makinang ito, ay maaring umabot mula sa 0 hanggang 60 milya bawat oras sa loob lamang ng 2 segundo. Ilang mga dekuryenteng sasakyan sa tingin mo ang makakarating ng ganoon kabilis? Maliban sa modelong Lucid Air Sapphire ng Lucid Motors, wala nang iba. Ito ay upang ipakita ang pambihira ng pagganap ng makina. Higit pa sa hilaw na bilis, tinitiyak din ng kahusayan ng motor na nasasaklawan ng sasakyan ang mas mahabang hanay ng hindi kumukonsumo ng napakaraming enerhiya. Kinansela nito ang pag-atubili ng mga tao na bumili ng mga EV dahil sa patuloy na paghahanap ng enerhiya. Sa particular na makinang ito, masasabi mong ito ay isang bagong bukang liwayway para sa industriya ng EV. Gayunpaman, ang problema ay ang pagkamit ng antas na ito ng craftsmanship sa pamamagitan ng pagsasama ng carbon sa isang rotor ay napakahirap. Ang carbon fiber at mga metal tulad ng tanso at bakal ay may iba't ibang mga rate ng pagpapalawak ng thermal. Ang ibig sabihin nito ay ang pagpapalawak at pagkunot ng mga ito sa iba't ibang mga rate sa ilalim ng init.
Sa makatuwid, upang matiyak na ang manggas ng carbon fiber ay mananatiling nakakabit sa ilalim ng mataas na init at stress na operation ng makina, dapat na isagawa ang maselang material na engineering at pagsubok. Hindi lang yan, kinailangan ding gumawa ng bagong paraan ang engineering team ng Tesla para sa paglalapat ng carbon fiber wrapping na may matinding katumpakan, salamat sa tulong ng machine learning at advanced robotics. Ang application na ito ay nag-zero out ng anumang mga error sa panahon ng proseso ng pagbabalot, kaya tinitiyak na ang integridad ng rotor ay hindi nakompromiso. Kung titingnan ang estado ng mga bagay, walang duda na ang pagpapakilala ng Plaid carbon-wrapped rotor ay malapit ng magdulot ng pagbabago sa industriya. Salamat sa open source na patent na decision ng Musk, ang ibang mga brand ay maaring magsimulang gumawa ng mas maraming carbon-wrapped rotors kung nauunawaan nila ang katalinuhan ng engineering sa likod ng mga ito. Kapag ginawa nila, may posibilidad na magkakaroon ng mas abot-kayang mga modelo ng EVs sa merkado. Sa katotohanan, ang pangitain ay hindi malayo. Ito ay mas malapit kaysa sa maaari mong isipin. At dahil si Elon Musk ang nangunguna sa lahat ng ito, pinakamahusay na naniniwala na kami ay nasa para sa isang sorpresa. Sa panahon ng pag-unveiling ng makina, ang lalaki ay nagbigay pa sa amin ng ilang mga salita ng katiyakan sa kanyang sarili. Sa kanyang mga salita, nakita niya na ang makina ay isang hakbang sa hinaharap na hinahamon ang mismong mga pundasyon ng kung ano ang inaakala naming posible. Ang kanyang matibay na paniniwala ang dahilan kung bakit ipinagmamalaki niya ang bagong motor bilang isang game changer habang tinutugunan ang karamihan. Sinabi ni Musk, isipin ang isang motor na may kakayahang maghatid ng 20% na higit na kahusayan habang binabawasan ang laki at timbang ng isang ikatlo. Ang pahayag na ito ay isang buod ng lahat ng mga kakayahan ng makina. Habang nandoon, maaring nagyabang din siya ng kaunti. Bumas na ang iba pang mga tatak ng EV ay magagawang mag-agawan at makahabol sa lalong madaling panahon. At muli, sino ang hindi? Siyempre, sa panahon ng pag-unveiling, ang mga tao ay nagtaka kung posible bang gumawa ng mass tulad ng isang komplikadong dinisenyo na makina. Gayunpaman, nagawang tugunan ni Musk ang mga pagdududa na ito na sinasabi na ang Tesla, kasama ang pinagsamang mga gigafactories, ay tiyak na gagawin ito. Ngunit hindi tumigil doon si Musk. Nag-isip din siya sa mas malawak na implication ng motor. Naniniwala siya na maaari itong magbigay ng daan para sa mga innovation sa mga industriyang lampas sa automotive, mula sa aviation hanggang sa renewable energy. Mahirap makita kung paano maaring mangyari iyon, ngunit hindi ito isang posibilidad na maaring iwasan. Sa oras na si Musk ay tapos na sa kanyang talumpati, ang kanyang mga claim ay nagpadala na ng mga shockwaves sa buong industriya ng EV. Para sa mga kakompetensya, hindi lang ito isang wake-up call. Isa itong hamon, isa na mas handang tanggapin nila. Gayunpaman, ang benchmark ay medyo mataas na may maraming mga kawalan ng katiyakan. It begs the question, how much of a leap has the Plaid motor really achieved over its rivals? Sa buod, ito ay malalim. Panatilihin ang panonood upang malaman ang malayong agwat sa pagitan ng bagong makina ng Tesla at ng iba pang mga tatak. Sa ngayon, dapat kang makapagbigay ng wastong paglalarawan ng mga kakayahan ng disenyo ng rotor na nakabalot sa carbon.
Gayunpaman, ang isang bahagyang paghahambing ay magbibigay sa iyo ng tamang pagtingin sa kung ano ang laban ng iba pang mga tatak ng EV sa isang industriya na kasing competition ng kanila. Sa katunayan, sa sandaling ito, kung ihahambing sa kasalukuyang mga benchmark sa EV market, ang tanging mga kakompetensya na maaring tumayo laban sa Tesla Model S Plaid ay ang Rimac, Nevera, at Lucid Air. Gayunpaman, ang problema ay kahit na ang mga banda na ito ay medyo mabilis, hindi sila maihahambing sa Tesla sa mga tuntunin ng pangmatagalan at kahusayan. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit namumukod tangi ang Plaid Motor. Sa pangkalahatan, maliban kung ang iba pang mga tatak na ito ay makakahanap ng isang paraan upang matiyak ang mas mababang pagkonsumo ng enerhiya at mapanatili pa rin ang maximum na output ng kuryente, maaaring hindi nila kailanman matalo ang Tesla sa laro. Kapag isinasaalang-alang ang lahat, ito ay particular na makabuluhan para sa mga sikat na modelo mula sa mga tagagawa tulad ng Ford at GM, na nahaharap pa rin sa issue ng pagkabalisa sa hanay, kung saan ang baterya ay maaring hindi magtatagal ng sapat sa isang single. Nagbibigay ito sa kanila ng pagkakataong ayusin ang mga limitasyong kinakaharap nila sa kanilang mga EV. Sa pamamagitan ng pag-optimize sa kahusayan ng Plaid Motor, maaaring itulak ni Tesla ang mga hangganan ng kung gaano kalayo ang isang dekuryenteng sasakyan sa isang singil na nag-aalok ng mas mahabang distansya sa pagmamaneho nang hindi na kompromiso ang kapangyarihan, at gayon din sila. Ayon ay sinabi, may ilang mga bagay na kasangkot. Kung mapatunayang scalable ang teknolohiyang ito, maaari nitong maimpluwensyahan ang mas malawak na industriya ng EV na mahihimok sa ibang mga manufacturer na umangkop. Sa kabilang banda, kung ang anumang tatak ay hindi nagkataon ay mahuhuli sa industriya, maaaring wala silang pagpipilian kundi isara ang kanilang EV workshop sa takdang panahon. Habang tumatagal, tinitingnan namin ang pagsasama ng teknolohiya ng carbon fiber sa mga dikuryenteng motor upang maging pamantayan sa buong industriya. Ano ba? Sa takdang panahon, dahil sa inaasahang mas mahusay na napapanatili na pagganap, maaari pa tayong makakita ng mga dikuryenteng sasakyan sa mga rails ng karera. Ngayon, hindi ba ito magiging kahanga-hanga kung mangyayari iyon? Ang lahat ay dahil sa Tesla ni Elon Musk at sa kanilang matapang na determination na itulak ang mga hangganan upang makamit ang hindi pangkaraniwang. Sa paggawa pa rin ng mga inhinyero sa Tesla sa kompletong pagiging perpekto ng makina sa pamamagitan ng pagpino at pag-optimize ng powertrain, tila isang bagong modelo ng Roadster ang maghahatid sa isang bagong panahon. Bale, bumaba na ang base performance figure ng Plaid Motor. Ito ay para lamang mapagtanto ang pangitain sa isang mas bagong modelo. Anong mas magandang disenyo ang dapat gamitin kaysa sa Roadster? Kung ang carbon-wrapped fiber rotor ay dapat na maayos na isinama sa bagong modelo ng Roadster, ang pagganap ng sasakyan ay inaasahang nakakabaliw.
Bilis, kapangyarihan, at kahusayan ang pinag-uusapan natin sa isa. Ang perpektong hypercar na walang iba kundi ang industriya ng EV ay nakita kailanman. Maaari mo bang isipin kung ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito na makakalaban ng Roadster ang traditional na mga hypercar na pinapagana ng internal combustion tulad ng Bugatti Chiron at Koenigsegg Jesko na nagtakda ng mga benchmark para sa pinakamataas na bilis sa mundo ng supercar. Habang tayo ay nasa ito, huwag nating kalimutan ang tungkol sa kung gaano kadaling pangasiwaan ang mga sasakyan ng Tesla habang nagmamaneho. Para sa isang katotohanan, ang pagpipiloto ng mga sasakyan ng Tesla ay isa sa mga pinakamahusay na out doon. Kaya, kaakibat nito, maaari lamang nating asahan ang isang mabilis na obra maestra na nangingibabaw sa kalsada. Sa kakayahang i-channel ang napakalaking kapangyarihan ng Plaid na motor sa lahat ng apat na gulong, malamang na mag-aalok ang Roadster ng hindi pa nagagawang traction at control, na ginagawa itong isang kapanapanabik na karanasan sa pagmamaneho kapwa sa track at sa bukas na kalsada. Ang tanong ay kung ang mga iconic na brand na ito ay makakagawa ng mga hakbang sa oras at simulan ang pag-convert ng kanilang mga modelo ng kotse sa mga EV. Sa pag-isip tungkol dito, kailangan nating aminin na ito ay medyo isang matapang na mungkahi, ngunit ito ay kung ano ito. Kaya't huwag magtaka sa hinaharap kapag sinimulan mong makita ang iyong mga paboritong sports car na may mga internal combustion engine habang ang mga ito ay naging mga vintage na sasakyan. Habang patuloy na itinutulak at nilalabag ni Tesla ang mga limitation ng tech at ang pagganap ng mga EV, may mataas na posibilidad na maharap sila sa isang potential na legal at regulation hamon sa hinaharap. Bakit? Well, logical lang dahil kinakansela ng kanilang mga sasakyan ang speed restrictions. Kahit na medyo maganda ang pag-cut sa hangin sa isa sa mga mabibilis na kotse, aminin mo, hindi ito ligtas sa ibang mga motorista sa kalsada at hindi rin ligtas para sa mga pedestrian. Higit pa rito, ang mas malawak na pag-ampo ng mga pagsulong ng Tesla, gaya ng Plaid na motor, ay maaaring mangailangan ng mga regulatory body na pag-isipang muli ang mga emission testing frameworks, insurance structures, at maging ang pagpaplano ng imprastruktura. Ayon ay sinabi, ang kumpanya ay walang talagang pagpipilian kundi ang makipagtulungan sa mga gumagawa ng patakaran habang pinapanatili ang makabagong gilid nito sa industriya. Habang nakatayo, isang bagay na dapat asahan ng kumpanya ay isang buong maraming papeles. Gayunpaman, hindi namin iniisip na ito ay anumang bagay na hindi kayang hawakan ni Elon Musk. Mula sa panahong walang hanggan, napatunayan na ni Elon na mayroon siya ng lahat ng kailangan para magkaroon ng pagbabago sa anumang industriyang kanyang pagpupuntahan. Kaya maaaring ito ay isang regular na Lunes sa opisina. Habang ipinagpapatuloy ni Tesla ang pagsisikap nitong baguhin ang automotive landscape sa ilalim ng patnubay ni Elon Musk, makatitiyak tayo na nasa mabuting kamay ang industriya ng automotive. Nag-cross ang mga daliri habang pinapanood namin ang kumpanya na nagtutulak sa amin sa isang mas berdeng ngunit mas mabilis na futuristic na panahon kung saan ang mga EV ang namamahala sa mga kalsada.
Ano ang palagay mo tungkol sa bagong makina ng Tesla? Sa palagay mo, meron ba itong kinakailangan upang muling tukuyin ang stand ng mga dekuryenteng sasakyan sa industriya ng automotive para sa kabutihan? Gusto naming ibahagi mo ang iyong opinion sa section ng mga komento. Kung nasiyahan ka sa video, tiyaking gusto mo, ibahagi, at mag-subscribe sa mga channel. Gayon din, i-click ang susunod na video na ipinapakita sa iyong screen. Masisiyahan ka!